A few moments later.
So yun po, ano? Kasama ko na si Danilo.
So yun guys, today is the day na na-hit proof ang ano, ang college.
Transition yun. May event kami ngayon. Hanggang alauna. Dapat talaga is ano, 1 to 6 talaga siya, pero nagsuspend kasi. So, ang nangyari, dapat nung una 1 to 6, tapos naging 10 to 1. Sana wala kaming klase mamaya.
Walang klase, hindi kasi nagbabasa tong nagbablog.
Ah, wala bang klase? <laughs> Wala palang klase. Wala palang klase, guys.
Hindi nagbabasa.
Hi kayo, guys.
Hindi na lang ako kahit di ako gumagawa, nagbabasa. <laughs>
Ayun guys, update ko na kayo mamaya. Pagka game na.
Pagka nakakain na kami. Pagka nakakain na kami.
Oh guys, gutom na gutom ako, hindi ako nakapag-breakfast. Ikaw ba tol? Nakapag-breakfast ka ba tol?
Hindi. Pagkagising ko nga, naligo lang ako eh.
<laughs> Naligo, tapos alis ka na tol.
Oo, alis agad.
Guys, out muna ako.
A few inches later.
Ayan.
Time check.
Ano oras na?
11:40. Kakatapos na ng laro namin, guys.
Magka-12 na guys. Kakatapos na ng first four na laro namin.
May final game pa. Papa-video ko, guys. Para sa inyo. Para sa inyo.
Sa inyo.
Final game.
Kung mananalo ba kami o hindi, hulaan nyo na lang. Makakahula may Gcash. Ayan, natandaan nyo yung mukha ko ha.
Gcash daw kay Dan, kay Boss Dan. Maraming pera to.
DM nyo ako, ito yung FB ko.
Okay, lalagay ko na lang dyan.
Okay, lahat po, pila na po tayo dito sa ating harapan.
Yan yung vlogger.
Balik na po tayo sa ating mga... Tayo dito sa ating lugar.
Bert, hi ka sa vlog.
Sama ka sa vlog.
Hi ka sa vlog.
Donatita, let's give her a round of applause. Okay, we have a winner!
Ano masabi mo sa laro? Nakakapagod. Parang...
Chan, ano sabi mo sa laro?
Yoko na! Uwi na ako.
A few moments later.
Gail! Nanalo pa. Nanalo pa si Gail, guys. Quick, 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 quick update, guys. Announce na ng winners. This is, ano pangalan mo?
Announcement na ng winners namin, guys.
And we would like to call our MCSL advisor, Prof.
Secret to.
Daniel Hasta, to award our winner.
Yes!
Okay.
Also,
Guys, so yun. Second runner up.
Violet daw sa'yo.
Second runner up kami, guys.
Pag alam ko sa'yo yung variant ni John.
Ito, choco-choco nakuha namin, ah.
So, ayun guys.
Pangilan kayo?
Pangatlo, lugi. Last
Sino ka?
once again, let's give Trident Steel a round of applause!
So, hi guys. Cellphone po ito ni ate.
Sarap.
Ano? <laughs> Ano yun na? Ako na lang magpa-vlog kasi hindi po nagpa-vlog yung may-ari ng phone.
Thank you
Very much again sa ating Performing Arts Guild. Once again, congratulations!
Volleyball na ako. Bye-bye, guys!
Ayan, pwede na po tayo bumaba sa stage.
Hello po!
Thank you very much.
Hi, guys!
So, uwi na guys. Next journey naman. Nakakasar! <laughs> O, guys, mamaya ulit.
12 seconds later.
So yun guys, kakauwi ko lang. Tingnan nyo, umuulan bigla. Nag-suspend kasi may mataas yung heat index. Hindi mo naman, nangyari ba't umulan? Umulan guys. Ano ba yun? Pupuntahan pa ako eh. Tuloy makaalis, no? Ay. Ganun talaga ang buhay. It's never over until I dance. Oh, mas maganda guys. Ganito. Middle part. Magupit na ako guys.
Tinakpan mo? Ah.
So ayun oh. Dito ako sa beach, Boracay guys. Kakarating ko lang ano. Oh, na-jet lag ako. Na-jet lag ako. Ganda na dito. Ganda ng view dito sa Boracay guys. Kasama natin ang mahiwagang taga-hotspot.
Si friend. <laughs>
Crazy friend. Kasama natin ang mahiwagang taga-hotspot. So yun guys, gagawa muna ako dito ng ano ko sa ICM. Yung essay ko, 2K words. Tapos may pupuntahan pa ako ulit mamaya. Dalawa pa. So yun guys, out muna ako.
A few minutes later.
Yun guys, nasa Tagaytay ako ngayon. Ito, ano, Highlands. Kitang-kita nyo naman. Pauwi na kami.
Ang baba niyan.
Pauwi na kami guys.
Ba't ganun mo?
Ayun o, mataas oh. Tagaytay. Kita-kita nyo naman yung Tagaytay yung view oh.
Kakatapos ko lang, gutom na gutom na ako. Oh. Baliw na naman siya. Babaliw na naman. Kaya kakatapos na namin, kakatapos ko lang pala. Gumawa ng 500 words.
May kasama ako. 800 yun.
800 ba? Tapos, yun, papunta naman ako ng gym ngayon.
Ano?
Training.
Punta kami.
So, maya, basketball ako.
E-ball. Gumaganon ka.
One eternity later.
Yun, kakatapos ko lang mag-gym. Kaya nga, para tayo sa mailaw. Yan guys, kita nyo na ako. Kakatapos ko lang mag-gym. Grabe, napagod. 5:30 ako. 5:30 ako dumating doon. Tapos 6:45 ako next time out. Tapos ngayon, uwi pa lang ako. Tapos 8 PM may laro pa ako. Eh, buti na lang. Buti na lang kanina. Tinapos ko na yung goal ko for today. Yung 500 words essay. Pero hindi pa tapos yun. Ano pa lang yun. First part pa lang. Ayun. Uwi muna ako. Kain muna ako. Tapos, update ko kayo guys. Time check. 7:35. Basketball naman.
Door is closing.
Time check. 10 p.m. Ano oras na? Ano oras na, par?
10:15.
10:15.
May video ang laro?
Walking around Makati.
Ano yung mga dress ko?
Hindi ko lang sure kung meron par.
Oo. Ang dami nun eh.
Pagod, guys. Ano masabi mo, par? What the fucking day? Pagod. O ngayon guys, pauwi na kami. Sa bahay na ako, update. Mga sa vlog.
3:28 a.m.
Boom. Nasa bahay na kami, guys. Time check. 11 p.m. Bumili pa kami ng Tatay Pepe. Pagod na pagod na kami. Hindi ko na... Sobrang grabe yung araw ko, boss. Pero okay lang. Masaya pa rin. All out. At yun. Kukuha ko pa rin yung gusto ko na worth it yung vlog. Ayan, kakain muna kami. Miho, cool down, tulog. Okay. Salamat sa mga nanonood. Shoutout sa lahat ng mga nanonood dyan. Sunod ulit. Comment kayo ng gusto nyong content. Kahit ano guys. Para makapag-upload tayo ng videos. Salamat sa nanonood guys. Chippy. <laughs> Hindi, wala na. Wala na yun par. Ano na lang. Wala eh. Ni-stress na ako. So, yun. Bye guys. Thank you sa mga nanonood. Peace!